Ayan, mga ka-ingrown, kita nyo naman po yung kuko ni Madam, parang lagi yata itong nasusugatan. Kaya ganito, bumaon na yung kuko sa gilid. Tapos, overcut pa po. Ito kaya yung mga kuko na nakaka-challenge kasi yung mga dry skin niya. Yung sa unahan po, babawasan ko ha. Ay, teka lang. Ay, wala pala akong ibabawas dun. Parang pudpud na. Pero dito bawasan ko, te, ha.
Ginupit ko rin yan eh.
Sabihin niyo po pag masakit ha. Sorry po. Sakit po. Hayaan mo nang bumigat, te. Huwag mong bubuhatin, please.
Ang ganda ng sampayan dito ah.
Maray po kayo ah.
Sanay ang kuko ko.
<laughs> Para kahit sabihin niyo sanay kayo sa sugat eh. <laughs> Sabihin niyo pa rin pag masakit. Sorry po. Balikan ko po yun. Meron pa po.
Parang tahimik ngayon ah. Walang nag-iingay ah.
Wala, nasa school mga estudyante eh. Yung mga panghapon lang yung ano eh.
Sakit eh. Yun. Sakit po. Ate, yung kuko mo dito, hindi ko yan kukunin lahat ha. Kasi kukong tumutubo po yan na hindi po ingrown ha. Ito. Ha.
Overcut din kasi yan overcut niya eh.
Overcut po lang yan. Bali, ang tatanggalin konting ingrown lang to siguro. Tapos more on dry skin. Sakit po?
Hindi.
Hayaan mo nang bumigat din. Huwag mo nang bubuhatin.
Overcut.
Opo. Ko na lang muna sa bungad. Balikan ko ulit yan. Dito ulit muna.
Sabi ng asawa ko na wala na yun.
<laughs> Dapat nagpaalam ka muna.
Paano kasi umalis siya eh. Kami din yung ano, kung nakakaligaw ka dyan sa pastry, papunta pastry. Pinakita na ng mga plasticware, mga hanger.
Opo.
Yun din ang business.
Pero sa Isidro kayo nagtitinda?
Oo, amin yung pwesto.
Ay, sorry. Saan po doon, te?
Yung tapat ng lamian, ano, naupay sa amin. Di ba may lamian doon?
Ay, opo.
May nagtitinda ng mga karne.
Opo.
Ayun.
Ah, ay natin nakuha ko na. Pero may natira pa. Hilahin ko muna.
Nag-wholesale kami ng mga laruan, tsinelas. Tapos yung kabilang side.
Sorry, masakit po, te.
Hindi.
Ito, hindi.
Masakit konti.
Konti lang. Okay po. Tatanggalin ko po yun, ha.
May kantin kami doon.
Mm.
Kung inyo yung pwesto na yun, eh di, ano na kayo doon? Bingo na kayo. Ibig kong sabihin, maganda. Kasi bungad yun eh.
Oo. Naupa sa amin yan si Namian at saka si Kuya George yung nagtitinda ng baboy.
Eh, yung nagtitinda ng manok doon, yung lechon manok.
Naupa.
Galing.
Kaya nga napansin kita eh. Sabi ko parang siya yung ano, napanood ko.
<laughs>
Nung napanood kita, nagtanong na ako. Sabi ko sa may block 35 lot 90.
Oo.
Kasi may paupahan si ate dyan eh. 35, 19. Kung malapit lang siguro yung banda dito, papuntang Pasaway Court. Kung napupuntahan nga, nadadayo nga ng mga taga-ibang lugar eh.
Oo nga eh.
Nandito lang ako sa Phase 5 eh.
Hindi ka pa makadayo, sabi ko. <laughs> Totoo po yun. Natutuwa nga din po ako sa mga dumadayo kasi isipin mo, ang layo ah, magpalinis ka lang ng kuko mo, nag-e-effort ka talagang pumunta.
Mm. Ang galing nga, eh, di ba? Dinadayo ka na.
Ate, straight mo nga yung paa mo. Yan. Sakit po, te.
Konti. Parang si anan.
Yan. Ay, dumugo, te, ha. Oh, dry skin po eh. Babalikan ko yan. Ayaw po matanggal eh. Humapdi po.
Hindi naman. Ang gaan ng kamay mo, no?
<laughs>
Meron ako napalinisan, ang bigat ng kamay.
Yan po madalas sinasabi nila sa akin, magaan yung kamay. Hindi ko alam kung totoo ha.
Oo. Kasi pagka mga ganyan ang labanan sa mga kuko, diyan mo na nakikita yung tigas ng kamay nila eh, para magtanggal ng dry skin.
Siguro ako te, ini-enjoy ko lang yung pagtanggal siguro. Para hindi ko ini-stress yung sarili ko na mapabilis matapos.
Sarili mo. Oo. Meron kasi naglilinis na kaya bumibigat ang kamay. Iniisip nila, oo,
Nagmamadali. Para mabilis matanggal. Yung pa yun eh.
oo.
Pero hindi.
Mamadali, mabilis matanggal. Pero,
Hindi. Maling-mali.
Lalo sa pag ganito, kailangan ini-enjoy mo yan, iniingatan mo. Kasi isipin mo, kailangan wag mo dumugo. Kasi hindi mo pa tapos tanggalan eh.
Dumudugo. Ang hirap ng gano'n.
Ay, opo, totoo po yun.
Hindi mo na makita kung ano yung tinutusok mo.
Tinutusok mo kung yung baka dun nanggagaling yung dugo, ganon.
Dugo. Kaya hangga't maaari wag mong paduguin para makita mo kung ano yung kinukuha mo.
Di baling dumugo na siya pagkatapos.
Patapos,
Oo. Wag lang yung nag-uumpisa ka pa lang.
nahihirapan.
Maling-mali yun. Ayan o. Pag dumugo sa bandang to, wala na. Hindi mo na makuha yan.
Oh, nandiyan pa naman ang mga dry skin nasa dulo-dulo.
Opo. Tsaka napaka-challenging talaga tanggalin yan. Lalo sa ganito na putol-putol.
Puro kanto.
Sakit eh.
Hindi naman. Yan parang kuko yan eh.
Opo. Kaya ayaw sumama nung ibang dry skin. Kasi nakadikit siya doon.
Mm.
Ito yung problema ko pag masyadong nakatutok yung electric fan. Ang liit-liit na nga eh. Sakit po. Balikan ko. Pag hindi ko siya nakuha sa una, binabalikan ko na lang.
Tama naman yun para hindi masyadong napupwersa.
At saka ano siya te, nabababad.
Oo.
Diba?
Mm.
Basta sabihin mo lang kasi meron ding customer na akala tapos na.
Mm.
Kaya sinasabi, ay meron pa.
Oo.
Ganon.
Meron nga din mga ano, comments sa mga ganyan.
Yung,
Ay, mga ganyan. Inaano ko din kasi,
Pero di niya alam, binabalikan ko.
binabalikan. Kasi mas maganda yung nabababad, umaalsa siya eh.
Kung nahirapan ka, edi balikan mo, babaran mo muna.
Mm. Kaysa pwersahin mo na.
Kaysa persahin mo. Ito, te, masakit po. Ay! Ayan.
Dito na pala ako dadaan sa
Kung pupunta ka dun sa pwesto niyo.
tindahan.
Mm.
Lapit na.
Ay, ibig sabihin <clears throat> hindi ka na uuwi dun sa inyo.
Hindi na, pagsundo ko na doon sa chikiting ko ng 11:40.
Hmm. Diyan din po.
Sa Holy,
Ay, huli.
iuwi ko na siya sa bahay.
Tapos babalik ka ulit dyan.
O, tapos mamaya-maya mga 3, babalik ako sa tindahan. Kasi walang kasama yung hipag ko eh. Ano kasi pag mga bandang mga, hindi, hindi.
Sakit po ate. Medyo pinipress ko ha. Yung dito para malalim kasi. Para umibabaw yung dry skin na tinutusok ko. Ayan o. Mm. Ah. Yun. Sorry ate. Hmm. Kuha ko na po. Hmm. Dito na ulit tayo.
Mas gusto mo yung nabibigatan kasi.
Opo. Parang yung control kasi nung nasa tuhod ko, nakadepende sa kamay ko. Pag yung tuhod ko walang bigat, nararamdaman, yung kamay ko hindi mapakali. Ano yung parang may, hindi po, mas okay lang po yung nahihirapan ako. <laughs> Ay. Tsaka yun nga po, sabi ko nga, yung bigat ng sa tuhod ko nakadepende yun sa kamay ko. Hindi ba sa...
Sabi ko nga sana pag may schedule na akong linis, wala akong gutom.
Hmm.
Tama naman umuwi si ate.
Pahapon lang ako pwede, 3:00 na kasi ako natatapos ng
Ay! Naku, 50-50 yung oras na yun. Kasi alam niyo po ba na 4 na sa school na dapat ako gawa ng walang parkingan. May parkingan na sa likod sa simbahan. May bayad kasi. Tsaka ang alam ng mga bata, dito man lang sa mahilera ng generic.
Mm.
Kaya dyan ako nagpa-park. Check it ate.
Hindi. Naglilinis ka rin sa gabi?
Ay, hindi po. Yung dumayo po na taga Quezon City. <laughs> Ilocana ka talaga.
Oo.
Taga Quezon City po ay nagkataon lang at na traffic sila. Inabot ako ng 5:30. Hanggang 4 lang po talaga ako pag walang pasok.
Maganda kasi yung liwanag talaga ng ano.
Iba po yung liwanag na nasa labas.
Oo.
Kung gusto mo ng magandang linis, umano ka dun sa oras na ano, sinasabi ko. Kasi ako na nagsasabi sa'yo. Iba yung, parang nang pagkagabi kasi te, alam mo yun, napupwersa talaga yung mata mo, nanghihina din.
Oo, tsaka nakakalabo ng mata yun.
Yun nga po yung inaano ko eh. Siyempre ako ayoko naman lumabo yung mata ko ng ganun-ganun na lang. Kaya hanggat maaari. Di baling maaga ako maglinis te.
Huwag lang gabi.
Wag lang paggabi. As nung ako'y lumalabas po, kasi wala naman akong ginagawa dito sa bahay kundi maglinis lang ng kuko.
Araw-araw naman yata meron eh.
Opo, hindi po ako nasisiro sa loob ng isang araw, te. Ate, sabihin mo sa akin pag sumakit tong mga to. Ay, kung namaga pala. <laughs> Hindi pala sumakit kasi normal lang sumakit. Meron pa akong tinatanggal eh. Sakit eh. Yan o.
Sorry po. Sasaktan ka na, ate?
Hindi. Hindi ko nga nararamdaman yung kamay ko eh.
Meron. Pinupwersa ko nga eh.
Pag sa iba yan.
Konti na lang. Konti lang. Yun o. Mapti, ate?
Hindi.
Ano problema mo ba, te?